Hello mga ka-farmers! Isang magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan. So ngayon mga ka-farmers, pupunta po tayo sa ating taniman dito sa Bayongan, San Miguel, Bohol. Ang ating mga taniman dito, di ba? Yung ating mga video kung napanood niyo po sa ating YouTube channel, Bohol Farm. Yan. Pupunta tayo sa ating taniman ng mais tsaka uh, gulay. Tingnan natin ngayon. Maganda pa yung ani kasi mainit. Ah, mga farmers, dito kasi mahirap talaga yung daan dito. Si, uh, walang ano, walang ganong dumadaan kasi mahirap siguro. Ayan. Sobrang ano kasi dito, yung nasa dulo na. Ayan. Mas mabuti dito um, hindi tagulan kasi kung tagulan baka uh, hindi tayo ma ano, babaon tayo, hindi tayo makawala, ay makaahon sa ano. Ayan. So ngayon mga farmers, puntahan natin ano ng kalagayan. Oh, mabuti pa yung lagay niya ngayon. Kapiling ng iba. Ay, say, hindi pala. Maganda ba yung ani natin? Hmm. Yan, malapit na tayo. Natin. Yan. Ito yung kinuha nating baboy dati. Ay nilipat natin sa Kauswagan. Dito yung lugar na pupuntahan natin, yung maraming baboy na kinuha natin. Yan. Tandaan nyo, nagkuha tayo ng mga native baboy sa nilipat natin sa Kauswagan. Mga ka-farmers, paki-follow naman po yung ating uh, Kauswagan vlog. Doon natin makikita yung mga nagawa gawain doon sa ano, Kauswagan, mga baboy native, yung manok, ano pa yun doon sa ano, Kauswagan vlog. Paki-like at share naman po. Follow din mga ka-farmers. Ayan. Ito na po tayo. Ayan, matataas na pala yung ating mga tanim na mais.
Yan. So ito ngayon, mga ka-farmers, malaki na yung ating tanim na mais. Ito po yung yellow corn. Ayan. Kagandahan dito mga ka-farmers, ano, pwedeng katulad ng kauswagan, doon pwedeng ano, pwedeng mag-spray tayo ng para sa damo para mamatay. Ito is ano to, hindi to tatablan para itong ano ba to, ayan ah. Laki na pala. I ano natin, pakain natin sa ating mga baboy. Ah, manok, ayan. Oh, wala palang bunga pa. Ah, wala palang ano. Ayan, malalaki-laki na. Hanggang dulo to mga ka-farmers. Ayan oh. Ayan po si ate. Ito yung nag ano, bantay dito. Ayan si ate. Ayan. Yung buhay nila dito, ayan oh. Ito yung nagbabantay sa ating mais, tanim. Ayan. Si ate. Ito yung bahay nila. Ayan. Ayan. So bali yung ating isang ano, wala, failure. Ayan o. Maisan dito. Punta natin yung ating tanim na uh, talong. So hello po. Andito na po tayo sa ating tanim na talong. Ayan. Ayan. Ayan na. Lapit na itong mamunga. Ayan o. Namumulaklak na. Lapit na tayo makakain or makabinta nito.
Ito ay na ano, natanim na
one thousand eight hundred.
mga one plus mahigit, one thousand or ma two thousand yan. Mahigit. Ay, may bunga na oh.
Na dito dito
Ay, ito. Yan, may bunga na. Hindi sila ano, sabay mabunga.
Managdunod tanom lagi.
Ayan. Uy, marami na pala dito.
Karon kuan, kasi manaha maharbisan na.
Ayan.
Sabi siguro. Abi, business na ito. Pulis.
Ayan, oh. May malaki na. Pwede nang harbisin. Yung mga
Hmm, di isa noon. Long, long, long.
ito, malaki. Ayan. Ayan, ayun pa. Mahaba.
Habang buwak na.
Ayan. Yung iba is maliit kasi nahuli yun, mga farmers. Huli pagtanim kasi nag ano tayo ng ating uh, lupa. Ayun yung iba pa, hindi na pa natanim, nataniman. Kasi mahirap, tag-init, walang tubig. Kaya hindi sila parehas yung tubo. Ayan.
Ini dire mo na una nga block.
Ito yung ito yung nauna.
Lagi matumok. Dire okay, hawa na nga biyanan. one meter din ang distance.
Tandaan dito yung nagtanim is ano, ah uh, mahilig sa pagtanim. Ayan, si yan po yung nagtanim, si Abay Busing. Ayan.
Daron. Meter ka.
Ayan na.
May naguna-una ano dito.
Ayan.
Na. Ito na ikat. Sige, sige, sige.
Ayan.
Ito po yung ano, ah, uh, ito yung pinaka-mother niya ito. So, nag-iwan tayo ng dalawang lateral vines para pagkasabay. Yan. Kita nyo, oh, bali tatlo lang, namumulaklak na siya.
Bali tatlo.
Namulaklak yung dito, dito.
Ang galing.
So, ibig sabihin yan, magkasabay silang tutubo, parehas yung laki. So, sabay din i-harvest.
Mm. Tapos bali pwede siyang ano ma Ah, dito may tutubong bunga, pwede dito, bali tatlo.
Hmm. Hmm, tatlo.
Ah, ganyan pala yung ano.
Itong mga maliliit na ano, sanga dapat kunin yan kasi magnanakaw yan ng ano, ng mga nutrients. Halimbawa, pag may bunga na ito, eh dapat wala talaga itong mga lateral vines dito para nakapokus lang sa kanilang paglaki or growth nila yung nutrients na nandito.
Hmm.
Pero dito sa ilalim natin, pakita natin, ayan. Ito yung bukashi, yan. Yan lang po yung pagkain nila sa matinding init. Eh, sa awa ng Diyos, nakasurvive naman. Yan. So, yung moisture niya sa ilalim, eh, medyo malamig pa din. Ano, kahit na hindi tayo inuulan.
Hmm, itong purpose na ano,
So, basta ito ng iyang na plastic.
plastic.
Ah, grabing lami agad sa kuan. Guys,
Kaya pala ito is naging isa lang, naging tatlo. Apat ba? Ayun o.
maximum na niya ang upat.
Hmm.
Maximum, pero sa upat, ang walo isa ka kilo na kuno siya.
Ayun o. 'Di ba yung uh, natural na ano, yung walang alam is isa lang na ano, isang puno lang. Ito oh, apat.
Ah, apat.
Ginawa niyang apat, talagang ano.
Halimbawa, ito, ganito.
Ayan oh, isa.
Isa. So, ang mangyayari nito, may bunga na ito, dalawa. Ito yung, dito tayo magwaway. So, putulin natin ito pag makabunga na yan. Pwede na putulin to para magiging dalawa siya.
Hmm.
Tapos yung dala-, dalawa, sasanga na naman, magiging apat. Pero isa lang yung puno.
Hmm. Yan.
Kailangan, ano, uh, magkapantay talaga sila. Diyan tayo magpaway. Ayan.
Hmm.
Tulad ng ano, iba dyan.
Ayun. Ayun oh. Ito, ang dami.
Ayan. Lima. Depende po na sa gidakon.
Ayan oh.
Lima.
Ilan yan? Lima. Limang sanga.
Anim.
Isa, dalawa, tatlo. Oh, anim pala.
<laughs> Anim yan. Pero,
Isang, isang puno lang yan mga ka-farmers. Tapos, anim yung sanga.
anim. Hmm.
Yung sanga niya, tingnan mo. Isa, oh yan, may bunga na. Dalawa, meron na pa. Isa, isa, o anim.
Anim.
Anim lahat. Tapos, dito pa sa taas.
Hmm.
Oh,
Baliduhan na siya.
ang galing. Bihira tayo makakita nito. Ayan. Yung isang puno <laughs> gawing anim. Oh, di ba?
Dungan na bunga.
Sabay sila mamunga, putragis.
Inig, inig, boom lagi bunga ani basta kay kato siguro mga singkwenta kilo tilaan ra.
Anim. Isang puno, anim.
Dunganon jud tarag harvest ba.
Galing mga farmers. Talagang ano to si ano, Bossing. Magaling talaga sa ano.
Ito pa oh. Apat na ano. Apat yung puno niya.
Ang dagko jud kay Brad kining duha, kining duha ra kay ano sanga ra ba. Kana mo ita. Buko lagi. Pero upload.
So babalik tayo mga sunod.